Hello guys, good morning. Ang ating pong vlog, paano mo matanggap si Kristo bilang tagapagligtas? Ngayon, ibase po natin sa Biblia. Atin pong i-clarify kung ano pa talaga ang kabuuhan na aral o doktrina na nasa Biblia, paano ba tanggapin si Kristo bilang tagapagligtas. Yan po ang ating tatalakayin. Sabi po sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 9, sapagkat kung ipahahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang mag-uli ng Diyos sa mga patay, ay maliligtas ka. Basahin din natin ang Mga Gawa. Mga Gawa, Kapitulo 16, versikulo 31. Ganito po ang pagkasabi. At kanilang sinabi, manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Mananampalataya ka sa Panginoong Hesus, maliligtas ka. Ang interpretation naman dito sa mga ibang religion, tanggapin mo lang si Kristo bilang tagapagligtas, maliligtas ka na. Kahit na walang kautusan, without law. Sa Biblia po, hindi po ganon. Ang ibig ko sabihin, tanggapin mo si Kristo, tanggapin mo rin ang kanyang mga utos. Kasi po yung kanyang utos, banal at saka matuwid. Basa po natin sa Roma 7:12. Kaya nga, ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Ang kautusan at ang utos kasi yun ang nagpapabanal sa atin. Yung kautusan ni Kristo. Sa Galatia Kapitulo 6, versikulo 2. Mangagdalhan kayo ng mga pasanin ng isa't isa at tuparin ninyo gayon ang kautusan ni Kristo. Meron palang utos ng Diyos sa atin na pasanin po natin at tuparin yung kautusan ni Kristo. Required po yun. Kasi yung kautusan ni Kristo, pag-ibig ng Diyos yun. Hindi mo pwedeng tanggalin yun na manampalataya kang kay Kristo tapos hindi mo sampalatayanan ang kanyang mga utos. Hindi po ganon. Ang sakto po na sinasabi ng Biblia, ang ibig po sabihin ng Roma Kapitulo 10, versikulo 9 at saka sa Mga Gawa, Kapitulo 16, versikulo 31, sampalatayanin mo si Kristo, at maliligtas ka. Yung salitang sampalatayanin, kasama na doon ang kanyang mga utos. Napapalaman na doon sa manampalataya ka sa Panginoong Kristo, ano? At maliligtas ka. Kung tinanggap mo ating Panginoong Kristo, tanggapin mo rin ang kanyang mga kautusan. Yun po ang ibig sabihin doon sa talata na yun. Maraming nasulat sa Biblia na kinakailangan tuparin ang kautusan ni Kristo. Sapagkat ang kautusan ni Kristo sa Roma 7:12, banal at matuwid. Pag-ibig ng Diyos. Sa 1 John chapter 5 verse 3. Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos. Alin po yung pag-ibig ng Diyos? Na ating tuparin. Alin ang tuparin? Ang kanyang mga utos at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Yung magdalhan tayo ng pasanin at tuparin natin ang kautusan ni Kristo. Yun na yun, yung pag-ibig ng Diyos. Kinakailangan po mananampalataya ta sa ating Panginoong Kristo with work. Meron pong required o partisipasyon na nakalakip ng mga gawa. Ang pananampalataya po kasi naging sakdal. Ang pananampalataya may kalakip na mga gawa. Sapagkat sa pamagitan ng mga gawa, naging sakdal ang pananampalataya. Babasa po tayo ng talata. Sa Santiago po yan nasulat, sa Kapitulo 2, versikulo 22. Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa. At sa pamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya. Yun palang sinabi ng ating Panginoong Kristo na mananampalataya ka sa ating Panginoong Kristo at maliligtas ka. Meron pala yung kalakip na mga gawa. Sabi niya, nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip. Ibig sabihin, meron siyang kalakip ng kanyang mga gawa. Meron po yung nilalaman pala doon. May kalakip pala yung nagawa. At sa pamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya. Yan po ang paliwanag ng ating apostol na si Santiago. Sabi pa niya sa 24, nakikita ninyo na sa pamagitan ng mga gaway, inaaring ganap ang tao. Yung palang manampalataya ta sa ating Panginoong Kristo, may kalakip na pala yung mga gawa na kinakailangan nating pasanin at tuparin. Yung kalakip na mga gawa sa pananampalataya, doon naging sakdal ang tao.
Nakikita ninyo sa pamamagitan ng mga gawa, inaring ganap ang tao. O doon naging ganap ang tao at hindi sa pamagitan ng pananampalataya lamang. Hindi sa pananampalataya lamang, kundi kalakip ng kanyang mga gawa. Sa pamagitan ng mga gawa, naging sakdal ang pananampalataya. Kung basahin po natin ang sulat ng ating apostol na si Santiago, Kapitulo 1, Kapitulo 2, versikulo 26, sapagkat kung paano ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din ang pananampalataya na walang gawa ay patay. Kinakailangan meron talagang gawa o workout. No? Kasi po ang tao ng Diyos tinuruang lubos sa lahat ng gawang mabuti. Mabasa po natin yan sa 2 Timothy chapter 3 verse 17. Na utos ng Diyos sa Mateo 5:16 na kinakailangan lumiwanag tayo sa harap ng mga tao. Ipakita natin ang ating mabubuting gawa. Yun po ang ating pong isa na atong partisipasyon na requirements sa Diyos na tayo po'y maligtas. Ha? Malinaw po na ang nasulat sa Biblia na yung pananampalataya, kinakailangan may kalakip na mga gawa. Sa pamagitan ng gawa, naging sakdal ang pananampalataya, hindi sa pananampalataya lamang. With work talaga. Diyan po inaring ganap ang tao. Pananampalatayang kalakip ng kanyang mga gawa, sa pamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya. Katunayan na hindi po siya pananampalataya lamang. Mababasa po natin sa ikalawang Korinto, ay unang Korinto, Kapitulo 13:13. Sabi po dito, ngunit ngayon nanatili ang tatlo, tatlo talaga. Ngunit ngayon nanatili ang tatlo. Tatlong ito, tatlo no? Ang pananampalataya. Hindi naman faith alone lang. Ang pananampalataya, pag-asa at ang pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Alam niyo ba bakit ang pag-ibig ang pinakadakila? Kasi po, ang pag-ibig sa 1 John chapter 5 verse 13, sapagkat ito ang pag-ibig ng Diyos, na tuparin natin ang kanyang mga utos. Pag-ibig ng Diyos. Kaya dakila ang pag-ibig. Bakit? Ano ba yung nasa pag-ibig? Ang pag-ibig kasi, Ang pag-ibig ay mapagpahinuhod, magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananaghili. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo, hindi nag-uugaling mahalay. Yun po ang pag-ibig, hindi nag-uugaling mahalay, hindi hinahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot, hindi inaalumana ang masama, hindi nagagalak sa kalikuan, kundi nakikigalak sa katotohanan. Yan po ang identity ng pag-ibig, yung nilalaman niya. Ganun po kaya dakila ang pag-ibig. Lalo na po yung nasulat sa 1 John chapter 4 verse 8 and 1 John chapter 4 verse 16, ang Diyos ay pag-ibig. Kaya dakila din ang pag-ibig. Basahin po natin Ikalawang Pedro. Oo, dahil din dito, sa pagkaragdag sa ganang inyo ng buong sikap, ay ipamahagi ninyo sa iyong pananampalataya. No? Mayroon pong pagkaragdag sa iyong pananampalataya, ang kagalingan, at sa kagalingan ay kaalaman. At sa kaalaman ay ang pagpipigil, at sa pagpipigil ay ang pagtitiis. At sa pagtitiis ay ang kabanalan. At sa kabanalan ay may mabuting kalooban sa kapatid, at sa mabuting kalooban sa kapatid ay ang pag-ibig. Yun po ang pag-ibig. Ang pag-ibig, mayroon po din siyang kagalingan. Meron din siyang kaalaman. Meron din siyang pagpipigil at pagtitiis, kabanalan,
mabuting kalooban sa kapatid.
Tapos ay ang pag-ibig. Di, yun po, madadaanan mo yan, yung mga ganyang, ano, ganyang mga salita. Kung natanggap mo si Kristo na may kalakip na mga gawa. Kasi ang pinakadakila sa tatlo, sa pananampalataya, pag-asa, ay ang pag-ibig ang pinakadakila.
Ngayon, kung tinanggap mo si Kristo bilang tagapagligtas, kinakailangan i-abstain na po natin ang lahat ng anyo ng masama.
Naiwasan natin ang lahat ng anyo ng masama. Alin po yung lahat ng anyo ng masama? Sa Galatia chapter 5 verse 19. At hayag ang mga gawa ng laman. Ang lahat ng anyo ng masama, gawa ng laman yan. Alin po yun? Marami to eh. Sa makatuwid ay ang mga ito: shabu, sigarilyo, marijuana. Di ba?
Nagigets niyo ba? Pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hidwang pananampalataya, mga kapanaghilian, mga paglalasing, mga kalayawan, at mga katulad nito, pagpatay, marijuana, shabu, sigarilyo, lahat ng mga nakakasama sa ating katawan, gawa ng laman yan. Tungkol sa mga bagay na ito ay aking ipinagpapaunang ipalaala sa inyo tulad sa aking pagpapaala ng una sa inyo na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay hindi magsipagmana ng kaharian ng Diyos. Pag hindi nyo ialis yan ganyang mga gawa ng laman, pwedeng maiwala ang kaligtasan sa iyo. Di ba? So, ganyan po ang pagtanggap ng ating Panginoong Kristo. Kinakailangan i-avoid na po natin, alisin na po natin yung mga nasulat sa Galatia chapter 5 verse 19 to 21, yung nabasa natin kanina. At gumawa tayo ng mabubuti sa lahat ng mga tao. No? Dito lang po tayo magtatapos. By the way, I'm Yusuke the Vlogger. I'm not a preacher. I'm not a pastor, but just a vlogger. Don't forget like and subscribe with click the bell on. May God bless you.